Guys, ngayong umaga naman ay magpupulot na naman tayo ng mais dahil nga pumunta naman na si Biyenan kanina sa ating mga baka, kaya ngayon magpupulot ng mais yung gagawin lang natin ngayon. Bali mamayang hapon na lang tayo pupunta dun, magpainom na naman. Ayan, may kasama tayo na nagpupulot dito. Ayan, grabe mga lods, <laughs> ang daming napupulot dito. Ano pala yung napulot natin kanina pa? Ayun pa sa kabila, ayun pa. Ayan, madami kasing natumba na mais. Kaya sayang lang din pag hindi napupulot. Ayan. Malalaki yung mais na napupulot natin. Guys, grabe. <laughs> Daming napupulot dito. Ayan. At ito na pala yung mga napulot natin ngayong umaga mga lods. Ayan, naka mahigit isang sako tayo na napulot ngayon. Ayan, grabe, ang dami dito sa pinagpulutan natin. At binuhat na nga natin kanina yung ating napulot na mais. Ayan, pero nagpahinga lang tayo saglit kasi medyo mabigat din yung binubuhat natin. Ayan. Mahigit isang sako kasi dala-dala natin to sa isang kamay natin yung isang sako. Yan. At ito naman sa ulo natin, kaya nahirapan tayo sa pagbubuhat. Sa wakas at nakauwi na rin tayo. At nakauwi na tayo. Ayan, grabe yung pagod natin. At okay lang yun kasi may extra income na rin tayo. At maraming salamat na naman sa inyong panonood at sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.